Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga alamat at paniniwala ng ating mga ninuno. Nilikha ito upang magbigay ng aliw, aral, at kilabot sa mga tagapakinig. Anumang pagkakatulad sa tunay na buhay o tao ay pawang nagkataon lamang. Huwag seryosohin bilang totoong pangyayari o siyentipikong katotohanan. Matagal nang umiikot ang isang kwento sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Quezon, kwento tungkol sa isang bulaklak na hindi karaniwang nakikita sa araw-araw. Ito raw ay namumulaklak lamang tuwing kabilugan ng buwan at nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan. Tinatawag itong mahiwagang bulaklak ng hatinggabi. Ayon sa alamat, ang sinumang makapitas nito ay magkakaroon ng kakayahang magpagaling ng kahit anong sakit, mula sa simpleng lagnat hanggang sa malubhang karamdaman na hindi kayang lunasan ng medisina. Ngunit kasabay ng kapangyarihan ay isang sumpang nakamamatay. Isinasalaysay ng matatanda na noong unang panahon, may isang ina na isinakripisyo ng mga nilalang ng dilim, mga aswang at mangkukulam, upang mag-iwan ng palatandaan ng kanilang kapangyarihan. Sa lugar kung saan bumagsak ang kanyang huling patak ng dugo, doon sumibol ang mahiwagang bulaklak. Ang ganda nito ay hindi maitatanggi, mapusyaw na kulay puti na may liwanag na tila nagmumula mismo sa buwan. Ngunit ang sinumang naghangad nito ay hindi nanatiling payapa. Marami raw ang nasiraan ng bait, namatay, o naging alipin ng kadiliman. Dahil sa alamat na ito, ipinagbawal ng matatanda sa baryo ang pagpunta sa gubat tuwing kabilugan ng buwan. Pinaniniwalaan nilang iyon ang oras na nagigising ang mga nilalang na nagbabantay sa bulaklak. Ngunit gaya ng lahat ng alamat, may mga hindi naniniwala at mas pinipiling maghanap ng katotohanan. May mga kwento ng mga dayong dumayo upang hanapin ito, dala ng pag-asang makakapagpayaman sila o makakagamot ng mga may sakit. Subalit wala ni isa mang nakabalik ng buhay. Ang iba na may natagpuang walang malay, may kakaibang marka sa katawan na parang kagat o paso. Dahil dito, mas lalo pang naging misteryoso at nakakatakot ang alamat ng bulaklak. Hindi lamang mga aswang ang kumakalinga rito, kundi lalo na ang mga mangkukulam. Ayon sa sabi-sabi, ang mahiwagang bulaklak ay maaaring gawing sangkap sa pinakamalakas na gayuma o sumpa. Kaya't maraming mangkukulam ang patuloy na naghahanap dito, kahit pa kapalit nito ang kanilang buhay. Isang gabi, habang nagkwekwentuhan ang matatanda sa dapit hapon, may dumating na balitang muling nakita raw ang bulaklak sa gitna ng kagubatan. Ang sabi ng isang batang galing sa pamimitas ng prutas, may kakaibang liwanag siyang nasilayan mula sa malayo, tila isang ilaw na sumasayaw sa ilalim ng buwan. Agad itong kumalat sa baryo, at ang balitang ito ang naging mitsa ng isang sunod-sunod na pangyayari na magpapabago sa kapalaran ng lahat.
Hindi alam ng bata na ang kanyang nakita ang magbubukas ng pinto ng kaguluhan, at sa likod ng kanyang inosenteng mata, nakatadhana pala siyang maging susi sa kapalaran ng mahiwagang bulaklak na matagal nang pinag-agawan ng mga mangkukulam at iba pang nilalang ng dilim. Sa oras na yon, nagsimula nang gumalaw ang mga anino sa kagubatan. Ang mga kulog ay tila nagbabadya ng bagyo, at ang mga aso ng baryo ay sabay-sabay na tahol ng tahol, para bang may paparating na hindi nila nakikita. Ang alamat ay muling nabuhay, at ang pakikipagsapalaran sa mahiwagang bulaklak ay magsisimula na. Sa paanan ng kabundukan nakatayo ang isang baryong tila hiwalay sa galaw ng modernong mundo. Payapa ang paligid, ang mga bahay ay yari sa kahoy at pawid, ang hangin ay laging malamig, at ang mga tao ay magkakakilala. Sa araw, maririnig ang tawanan ng mga bata at ang huni ng ibon. Ngunit pagsapit ng gabi, ang katahimikan ay biglang nagiging nakakabingi. Ang mga aso ay nagiging balisa, at ang hangin ay tila may dalang bulong na nagmumula sa gubat. Dito nanirahan ang isang pamilyang bagong lipat, sina Mario at Luz, kasama ang kanilang dalawang anak na sina Ella at Andre. Nagmula sila sa bayan, at napilitan lamang lumipat matapos malugi ang kanilang negosyo. Inalok sila ng kamag-anak na tumira sa lumang bahay na naiwan ng kanilang lola. Sa una, natuwa sila, malayo sa ingay ng syudad, mura ang pamumuhay, at mababait ang kapitbahay. Ngunit hindi nila alam na sa baryong ito, buhay na buhay ang mga kwentong kinatatakutan sa lungsod. Si Ella, sampung taong gulang, ay palaging mausisa. Mahilig siyang maglakad sa paligid at makipaglaro sa mga batang baryo. Madalas siyang magtanong sa mga matatanda tungkol sa mga alamat na hindi niya naririnig sa lungsod. Samantalang si Andre, dose anyos, ay tahimik at mapagmasid. Hindi siya madaling maniwala sa mga kwentong kababalaghan. Isang gabi, habang naglalakad sila pauwi mula sa tindahan ng kapitbahay, napansin ni Ella ang mga matatandang nakaupo sa tapat ng bahay ni Mang Isko. May hawak silang lampara at tila seryoso ang usapan. Muling sumibol ang bulaklak, mahina ngunit malinaw na narinig ni Ella. Agad siyang napatigil. Hindi niya maintindihan kung anong bulaklak ang tinutukoy. Ngunit ramdam niya na may kakaiba sa tono ng matatanda, parang takot, parang may binabantayan. Kinabukasan, tinanong niya si Lola Marta, ang pinakamatandang babae sa baryo. Kilala ito bilang manghihilot at albularyo. "Lola, ano po ba ang mahiwagang bulaklak na sinasabi nila?" tanong ni Ella. Napakunot ang noo ng matanda, sabay hawak sa balikat ng bata. "Huwag kang lalapit doon, iha. Hindi iyon laruan ng mga bata. Iyon ay sumpa na bumabalik tuwing kabilugan ng buwan." Hindi na muling sumagot si Lola Marta. Ngunit ang mga mata nito ay puno ng babala. Simula noon, hindi na nawala sa isipan ni Ella ang mahiwagang bulaklak.
Habang si Ella ay abala sa kanyang kuryosidad, si Mario at Luz naman ay napapansin ang kakaibang kilos ng kanilang kapitbahay. Tuwing gabi, ang ibang tao ay nagkakandado ng pinto at bintana. Wala ni isang nakikitang gala sa kalsada pagkatapos ng alas siyete. Para bang lahat ay may itinatago o pinoprotektahan. Maging ang mga hayop sa paligid ay tila kinakabahan, ang mga manok ay ayaw pumasok sa kulungan, at ang kalabaw ni Mang Isko ay biglang nagwala sa gitna ng gabi na parang may nakikitang hindi nakikita ng tao. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, nagising si Andre sa kakaibang tunog mula sa labas. Para itong huni na hindi pangkaraniwan, mahaba, malamlam, at nakapapasok sa buto ang kilabot. Dahan-dahan siyang sumilip sa bintana, at sa gilid ng gubat, may nakita siyang kakaibang liwanag. Hindi iyon gasera, hindi rin bituin. Para itong isang bulaklak na nagliliwanag mag-isa sa dilim. Kinabukasan, hindi niya agad sinabi sa pamilya ang nakita. Ngunit sa kanyang isipan, nagsimula nang mabuo ang tanong, ito na kaya ang mahiwagang bulaklak na pinag-uusapan ng mga tao sa baryo? At kung, bakit tila umaakit ito na lapitan siya? Kinabukasan, habang maliwanag pa ang araw, nagpunta si Ella at Andre sa gubat upang mamitas ng prutas. Kasama nila ang ilan pang bata mula sa baryo. Masaya silang nagtatakbuhan, naglalaro, at nagkukulitan. Ngunit habang papalalim ang kanilang paglalakad, napansin ni Ella ang kakaibang liwanag mula sa may malayong bahagi ng kagubatan. "Kuya, tingnan mo yon," bulong ni Ella habang itinuturo ang kislap. Para itong nag-aanyaya, sumasayaw sa bawat dampi ng hangin. Sa kuryosidad, nilapitan ni Ella ang liwanag, hindi iniinda ang babala ng kanyang Lola Marta. Nang makalapit sila, tumambad ang isang bulaklak na hindi nila kailanman nakita. Maputi ito na may mga talulot na parang gawa sa kristal, at sa gitna'y tila may liwanag na galing sa buwan mismo. Ang bango nito ay nakalalasing, parang humahaplos sa isip at damdamin. "Ang ganda," bulong ni Ella. Hinablot niya ang kamay ng kapatid. "Kuya, kukunin ko to," agad siyang pinigilan ni Andre. "Huwag, Ella! Hindi mo ba narinig ang sabi ni Lola Marta? May sumpa raw to, paano kung totoo?" Ngunit hindi pa natatapos si Andre sa pagsasalita, may biglang boses na umalingawngaw mula sa kanilang likuran. "Mga bata! Tigilan niyo yan!" Malakas at mariin ang tinig. Paglingon nila, si Lola Marta pala ang nakatayo, dala ang kanyang baston at may dala ring maliit na botelyang may langis. "Umalis kayo riyan," utos ng matanda. "Hindi ninyo alam ang pinaglalaruan niyo." Takot at pagtataka ang naramdaman ng mga bata. Agad silang umalis, ngunit bago sila tuluyang makalayo, napansin ni Ella na parang may aninong gumalaw malapit sa bulaklak. Para bang may nagbabantay dito, isang hugis na hindi maipaliwanag, nakatitig at naghihintay. Pagdating nila sa baryo, mahigpit na kinausap ni Lola Marta ang pamilya ni Ella. "Mario, Luz, bantayan niyo ang mga anak ninyo.
Ang bulaklak na yon ay sumpa, hindi biyaya. Maraming mangkukulam ang matagal nang nag-aabang para makuha iyon. Kapag nalaman nilang nakita ito ng mga bata, baka sila ang puntiryahin. Hindi alam nina Mario at Luz ang gagawin. Baguhan lamang sila sa baryo, at hindi pa nila lubos na naintindihan ang bigat ng alamat. Pero kitang-kita nila ang takot sa mga mata ni Lola Marta. Sa gabing iyon, muling narinig ni Andre ang kakaibang huni mula sa kagubatan. Mas malinaw, mas malapit. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang muli ang bulaklak na nagliliwanag sa gitna ng dilim. Ngunit sa pagkakataong iyon, may tatlong anino na nakapalibot dito. Para silang mga taong nakabalot sa maitim na damit at tila may isinasagawa silang ritual. Kinabahan si Andre. Agad niyang ginising ang kanyang mga magulang at ikinuwento ang nakita. Ngunit paglabas nila upang silipin, wala na ang liwanag, wala na rin ang mga anino. Tanging katahimikan ng gabi at malakas na alon ng hangin ang naiwan. Kinabukasan, kumalat ang balita sa buong baryo, may mga dayong mangkukulam na nakita sa kabilang bundok. Ang sabi ng ilang nakakita, may dala silang mga palayok, manika, at mga itim na kandila. Ang bulaklak daw ang pakay nila. At doon nagsimulang lumalim ang takot ng buong baryo. Ang mahiwagang bulaklak ay hindi na lamang alamat, kundi isang tukso na muling binabalikan ng kasamaan. Mabilis na kumalat ang balita na may mga estrangherong dumating mula sa kabilang bayan. Ayon sa ilang nakakita, mga kakaibang babae at lalaki silang bihis na bihis sa itim, may mga mata na tila walang buhay at may dalang mga bote ng langis, manika na may karayom, at mga kulumpo ng tuyong dahon na ginagamit sa ritual. Ang kanilang pagdating ay nagdulot ng kaba sa mga taga-baryo, lalo na nang mabalitaan na ang kanilang pakay ay walang iba kundi ang mahiwagang bulaklak. Tuwing gabi, nagiging mas malinaw ang kanilang presensya. May mga hayop na biglang naglalaho sa kulungan, mga manok, kambing, at maging ang aso ni Aling Rosa ay hindi na muling natagpuan. Sa umaga, nakikita ang mga bakas ng paa na parang mahahaba at kakaiba ang hugis, hindi normal para sa tao. May mga nagsasabing nakita nilang naglalakad ang mga ito sa ilalim ng buwan, hawak ang mga itim na kandila habang nagbubulong ng kung ano-anong orasyon. Dahil dito, muling nagtipon ang mga matatanda ng baryo. Pinamunuan ni Lola Marta ang pagpupulong. Mga kasama, panimula niya, hindi na ito biro. Ang mga mangkukulam ay nandito na, at hindi nila titigilan hangga't hindi nila nakukuha ang bulaklak. Kailangan nating maghanda. Nagsimula silang maglatag ng mga proteksyon sa bawat tahanan. Nilagyan ng asin ang mga pintuan at bintana, isinabit ang bawang sa bubong, at sinindihan ang mga kandila sa altar na may dasal para sa proteksyon. Ngunit sa kabila ng mga paghahandang ito, ramdam pa rin ng lahat ang pangamba. Sa bahay nina Mario at Luz, lalo silang naging alerto. Pinagbawalan nila si Ella at Andre na lumabas ng gabi, at mahigpit na ipinagbawal na lumapit sa gubat.
Ngunit sa kabila ng kanilang pag-iingat, may mga gabing naririnig nilang parang may kumakaska sa kanilang bubungan o may humahaplos sa kanilang bintana. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang mga bata, biglang nagising si Luz dahil sa pag-iyak ng kanilang manok sa likod ng bahay. Nang silipin nila, nakita nilang nakabulagta na ito, at sa katawan ay may kakaibang marka, parang nilagyan ng apoy o kinagat ng hindi maipaliwanag na nilalang. Napatingin si Mario kay Luz. Sila yon, mahina niyang sabi. Nagsisimula na sila. Samantala, sa kabilang dako ng gubat, may isang lihim na pagtitipon ng mga mangkukulam. Nakalibot sila sa isang malaking bilog, nag-aalay ng dugo ng hayop at inaawit ang kanilang orasyon. Ang kanilang pinuno, isang matandang babae na may puting buhok ngunit itim ang mga mata, ang nag-utos, ang bulaklak ay sumibol na. Hindi ito para sa kanila, hindi para sa tao. Sa atin ito, at tayo lamang ang may karapatan. Habang sinasabi niya ito, may kakaibang lakas na dumaloy sa paligid. Ang mga punong kahoy ay tila yumuyuko, at ang hangin ay naging malamig na parang may kasamang sigaw ng mga kaluluwa. Kinabukasan, ang buong baryo ay nagising sa balita. Nakita ng isang mangingisda ang tatlong anino sa tabing ilog, lahat sila ay nakayuko at tila naghahanap. Ang iniwan nilang bakas ay nagtuturo patungo sa gubat, sa lugar kung saan nakita nina Ella at Andre ang bulaklak. Ang lahat ay nabalot ng takot. Ang tanong ng mga taga-baryo, hanggang kailan sila makakapagtago, at hanggang saan ang kayang gawin ng mga mangkukulam para lamang makuha ang mahiwagang bulaklak. Dumating ang gabing pinakakatakutan ng mga taga-baryo. Ang buwan ay bilog na bilog, at ang liwanag nito'y sumasalamin sa katahimikan ng paligid. Ngunit sa katahimikan ay may halong kaba, sapagkat alam ng lahat na iyon ang oras ng pagsibol ng mahiwagang bulaklak. Nagtipon ang mga matatanda, kasama ang ilang matapang na kalalakihan, sa gitna ng baryo. Pinangunahan sila ni Lola Marta, na bitbit ang mga sinaunang gamit na pamproteksyon, banal na langis, asin, at mga dahon ng puno na pinaniniwalaang may bisa laban sa kasamaan. Ngayong gabi, hindi tayo titigil, mariin niyang wika. Kung kailangan nating harapin ang mga mangkukulam, gagawin natin. Pero tandaan ninyo, ang bulaklak ay hindi para sa atin. Kapag nakita ninyo ito, huwag ninyong kukunin. Habang naglalatag sila ng proteksyon, ang mga aso sa baryo ay biglang nag-ingay. Sunod-sunod ang kanilang tahol na para bang may parating na kaaway. Mula sa dako ng gubat, may kumakaluskos. Ang ilan ay tila mga yapak ng tao, ngunit mabigat at kakaiba. Ilang saglit pa, lumitaw mula sa dilim ang mga mangkukulam, nakabalabal ng itim, dala ang kanilang mga gamit, at may kasamang masangsang na amoy na parang sinunog na laman. Mga walang karapatan, sigaw ng pinuno ng mga mangkukulam. Ang bulaklak ay sa amin. Huwag kayong manghimasok.
Ngunit hinarangan sila ng mga taga-baryo, hawak ang mga bote ng langis at asin. "Hindi ito para sa inyo at hindi rin para sa amin," sagot ni Lola Marta. "Ang bulaklak ay sumpa at dapat itong manatiling nakatago." Mabilis na sumiklab ang tensyon. Ang mga mangkukulam ay nagsimulang maghagis ng itim na alikabok na nagdulot ng bigat sa dibdib ng mga tao, parang hinihigop ang kanilang lakas. Ngunit mabilis itong tinaboy ng mga albularyo gamit ang orasyon at pagbuhos ng banal na langis. Nagkaroon ng sagupaan sa gitna ng dilim. Ang ilan sa mga kalalakihan ay bumagsak dahil sa sumpa ng mangkukulam, ngunit agad silang tinulungan ng mga albularyo. Sa bawat patak ng asin sa lupa, may naririnig na hiyaw na parang nagmumula sa hindi nakikitang nilalang. Samantala, sina Mario at Luz ay nagkulong sa kanilang bahay kasama sina Ella at Andre. Ngunit sa kabila ng mga dasal at kandila, ramdam nilang unti-unti nang lumalapit ang panganib. Mula sa kanilang bintana, nakita nilang may mga anino na palihim na gumagala sa paligid ng kanilang bakuran. Isa, dalawa, tatlo, at tila naghahanap ng paraan upang makapasok. "Papa, natatakot ako," bulong ni Ella, yakap-yakap ang kanyang ina. Ngunit bago pa makasagot si Mario, biglang lumiwanag ang langit sa malakas na pagkidlat. Sa gilid ng gubat, muling sumibol ang bulaklak, mas maliwanag kaysa dati. Para itong bituin na bumagsak sa lupa, nakakaakit, nakapapamangha. Ang lahat ng mata ay napatitig dito, tao man o mangkukulam. "Diyan kayo," sigaw ng pinuno ng mga mangkukulam. Agad silang nagsitakbo patungo sa bulaklak, hindi iniinda ang mga harang at proteksyon. Ang ilan sa mga taga-baryo ay sumunod upang pigilan sila, dala ang kanilang tapang at paniniwala. At doon, sa gitna ng kagubatan, nagsimula ang tunay na laban ng liwanag at dilim. Ang mahiwagang bulaklak ay naging sentro ng labanan, isang kasangkapang maaaring magdala ng kaligtasan o tuluyang kapahamakan. Habang nagpapatuloy ang labanan sa gubat, may isang taong lihim na nakamasid mula sa gilid ng kaguluhan, si Mang Crispin, isang taga-baryo na kilala sa pagiging tuso at gahaman. Tahimik siyang nakatayo, nakatingin sa mahiwagang bulaklak na mas maliwanag pa sa buwan. Hindi siya lumapit sa mga taga-baryo o sa mga mangkukulam, ngunit sa kanyang mga mata, malinaw ang kanyang intensyon. Matagal nang naghihirap si Mang Crispin. Wala siyang pamilya, at kilala siya bilang taong laging may utang at walang sariling lupa. Kaya nang mabalitaan niyang may mahiwagang bulaklak na kayang magdala ng kapangyarihan at kayamanan, hindi na siya nagdalawang isip. Matagal na rin siyang nilapitan ng mga mangkukulam, inalok ng salapi at kapangyarihan kapalit ng impormasyon. At ngayong gabi, naisip niyang ito ang tamang oras upang tuluyang magtaksil. Sa gitna ng ingay ng labanan, palihim siyang lumapit sa pinuno ng mga mangkukulam. "Narito ako upang tumulong," bulong niya. "Alam ko kung paano ninyo makukuha ang bulaklak."
Nagningning ang mga mata ng pinuno, sabay tawa ng malamig. Isang mortal na handang tumulong sa amin. Magaling. Ano ang kapalit na nais mo? Kayamanan at kapangyarihan, sagot ni Mang Crispin, walang pag-aalinlangan. Kung ganoon, wika ng pinuno, ipakita mo ang daan. Habang nangyayari ito, sina Lola Marta at ang mga matatanda ay patuloy na lumalaban. Ngunit napansin ng matanda na unti-unting nawawala ang kanilang kalamangan. Ang mga mangkukulam ay nagiging mas malakas, at tila may gumagabay sa kanila ng mas epektibo kaysa dati. At doon niya napagtanto, may nagtuturo ng kanilang mga galaw, may nagbubunyag ng mga sikreto ng baryo. Hindi nagtagal, nahuli ng kanyang mga mata si Mang Crispin na palihim na kinakausap ang mga mangkukulam. Traidor, sigaw ni Lola Marta. Crispin! Alam ko ang ginagawa mo. Nagulat ang lahat. Ang mga taga-baryo ay napatingin kay Crispin, habang siya naman ay napangiti lamang ng mapait. Ano bang naibigay sa akin ng baryong ito? Gutom, kahirapan, at pangungutya. Mas pipiliin kong sumama sa kanila kaysa manatiling alipin ng kahirapan. Nagsimulang bumigat ang hangin sa paligid. At sa sandaling iyon, ibinunyag ng pinuno ng mga mangkukulam ang tunay na pinagmulan ng bulaklak. Ito ay hindi simpleng bulaklak, wika ng matanda, habang ang kanyang mga mata ay kumikislap ng itim na apoy. Ito ay sumibol mula sa dugo ng isang ina na isinakripisyo ng aming lahi. Ang kanyang huling hininga ang nagbigay buhay dito. Kaya't kami lamang ang may karapatan dito, kami, ang mga tagapagmana ng dilim. Nang marinig iyon, napatda ang mga taga-baryo. Ang bulaklak na kanilang kinatatakutan at iniiwasan ay may mas malalim na kasaysayan pala, isang alaala ng dugo, kasakiman, at kapangyarihan. Kung ganoon, sagot ni Lola Marta, hindi kailanman mapapasa inyo ang bulaklak. Ang sumpa ay mananatili, at hindi niyo makakayang dalhin ang bigat nito. Ngunit huli na. Dahil sa pagtataksil ni Mang Crispin, natunton ng mga mangkukulam ang eksaktong lugar kung saan nakabaon ang ugat ng mahiwagang bulaklak. At sa sandaling iyon, mas lumakas ang kanilang kapangyarihan, habang ang mga taga-baryo naman ay unti-unting nawawalan ng lakas. Nasa bingit na ng pagkatalo ang mga tao. At si Ella, natahimik lamang na nakatingin mula sa malayo, ay hindi maiwasang magtanong sa sarili, kung totoo ang lahat ng ito, siya ba ang may papel sa pagbibigay laya o sa tuluyang pagkawasak ng kanilang baryo? Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, ang pinakamalakas na gabi para sa mahiwagang bulaklak. Ang liwanag nito ay tila nagiging mas maliwanag at naglalarawan ng anino ng bawat punong kahoy sa paligid. Ang hangin ay malamig at bawat tunog mula sa kaluskos ng dahon hanggang sa huni ng kuliglig ay nagbibigay ng kabaliwan sa sinumang nakaririnig.
Sa baryo, ang mga tao ay nagtipon sa gitna ng plaza, pinamunuan ni Lola Marta. Ang mga bata, kasama sina Ella at Andre, ay mahigpit na binantayan. Ito ang gabi na malalaman natin kung sino ang tunay na magtatanggol sa baryo, wika ng matanda. At kung sino ang magiging saksi sa sumpa ng bulaklak. Ngunit sa kabilang dako, ang mga mangkukulam ay dumarating na may masamang intensyon. Nakita ng mga taga-baryo ang tatlong anino na lumilipad mula sa gubat, ang bawat isa ay may hawak na kandila at itim na palayok. Ang pinuno ng mga mangkukulam, ang matandang babae, ay naglalabas ng kakaibang enerhiya mula sa kanyang mga palad na bumabalot sa paligid ng gubat at nagiging parang takip silim sa liwanag ng buwan. Si Mang Crispin, na nagtataksil, ay nakatayo sa gilid, pinagmamasdan ang lahat. Alam niyang hindi na niya mababawi ang kanyang ginawa. Ngunit sa pagkakataong iyon, may isang bagay na hindi niya inaasahan, sina Ella at Andre. Habang tumatagal ang laban, si Ella ay napatingin sa mahiwagang bulaklak. Ang puso niya ay naguguluhan, isang bahagi ng kanyang kuryosidad ang nagsasabing hawakan ito, ngunit ang kanyang isip ay nagbababala ng sumpa. Nang may malapit na anino sa paligid, at nakita niyang lalapit ang mga mangkukulam, napagtanto ni Ella na siya lamang ang susi para maitigil ang lahat. Dahan-dahan, lumapit siya sa bulaklak, sabay hawak sa kamay ng kanyang kapatid. Si Andre ay nanginginig, ngunit ramdam niya na ito ang tamang hakbang. Kailangan natin itong sirain, wika niya sa kapatid. Kung hindi, mawawala ang baryo natin. Sa puntong iyon, naglaban na ang liwanag ng bulaklak at ang dilim ng mga mangkukulam. Ang enerhiya ay napakalakas na ang lupa ay nanginginig, at ang mga alon ng hangin ay nagdadala ng kakaibang lamig sa balat ng mga tao. Ang mga anino ay nagsimulang mag-alinlangan, ang ilan sa kanila ay natatakot sa tapang ng mga bata. Dahil sa tapang ni Ella, lumapit siya at, gamit ang payo ni Lola Marta, sinuong ang apoy mula sa banal na kandila. Hinawakan niya ang bulaklak at sa sandaling iyon, isang matinding liwanag ang sumiklab. Ang mga mangkukulam ay umurong, ang hangin ay huminto, at ang gubat ay tila humingal. Ngunit hindi naging madali. Ang bawat hibla ng bulaklak ay tila naglalaban upang manatili sa mundo. Ang enerhiya nito ay nakapasok sa isip ng mga bata, nagdudulot ng pangamba at sakit. Ngunit sa tulong ng dasal at tapang, tuluyan nilang nasunog ang bulaklak, at ang liwanag ay naglaho, iniwan ang katahimikan ng gabi. Sa sandaling iyon, napagtanto ng lahat, ang kapalaran ng baryo ay nakasalalay sa tapang ng inosenteng puso ng mga bata. Ang sumpa ay natigil, ngunit ang alaala ng mahiwagang bulaklak ay mananatili magpakailanman. Matapos ang matinding gabi ng laban, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ang gubat ay tila huminga ng maluwag, ang hangin ay humupa, at ang mga hayop ay muling nagbalik sa kanilang kinalalagyan.
Ngunit ang alaala ng mahiwagang bulaklak ay nanatili sa isipan ng bawat taga-baryo, isang paalala ng panganib, kapangyarihan, at kababalaghan. Si Ella at Andre ay napagod ngunit ligtas. Ang kanilang tapang at pag-unawa sa mabuti at masama ang nagligtas sa baryo mula sa kapahamakan. Bagamat bata, naiintindihan nila na hindi lahat ng bagay na kaakit-akit ay para sa tao, at minsan ang kagandahan ay may kasamang kapahamakan. Si Mang Crispin, na nagtaksil noong nakaraang gabi, ay natakot sa bisa ng bulaklak at sa tapang ng bata. Hindi siya nagawang manligaw sa kapalaran ng baryo at sa huli ay nawala sa kanyang sarili ang tiwala at respeto ng lahat. Ang kanyang plano para sa kayamanan at kapangyarihan ay nagwakas sa kahihiyan at pag-iisa. Si Lola Marta at ang mga matatanda ay nagpasya na sirain ang bawat bakas ng bulaklak sa gubat. Isinunog nila ang natitirang mga ugat at halaman upang hindi na muling sumibol. Gayunpaman, iniwan nila ang lugar bilang isang sagradong pook, isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi dapat galawin o paghati-hatian. Ang baryo ay nagbalik sa normal, ngunit ang bawat tao ay nagdala ng aral mula sa nakaraang pangyayari. Ang alamat ng mahiwagang bulaklak ay patuloy na ikinukwento sa bawat henerasyon, hindi upang takutin, kundi upang ituro ang kahalagahan ng tapang, karunungan, at pagkilala sa tama at mali. Sa mga susunod na gabi, si Ella ay madalas pumunta sa gilid ng gubat, tinitingnan ang buwan at iniisip ang nangyari. Hindi niya nakita muli ang bulaklak, ngunit ramdam niya ang presensya nito sa katahimikan ng gabi, isang paalala na ang kababalaghan ay laging nasa paligid, ngunit hindi lahat ay para sa tao. Ang baryo, bagamat tahimik, ay hindi na tulad ng dati. Ang bawat tahanan ay may dagdag na pag-iingat, ang mga bata ay natutong magtiwala sa mga matatanda, at ang bawat isa ay naging mas maingat sa kung ano ang hinahawakan at pinapalapit sa kanilang buhay. At sa huli, ang mahiwagang bulaklak, na minsang pinag-agawan ng mga mangkukulam at nagdulot ng takot, ay naging simbolo ng tapang at pagkakaisa. Natutunan ng lahat na hindi lahat ng kagandahan ay para sa kanila, at minsan, ang pinakamatamis na tukso ay may kasamang kapahamakan. Ang alamat ay magpapatuloy, ngunit ang baryo ay nanatiling ligtas dahil sa tapang ng mga inosenteng puso na handang gawin ang tama kahit sa harap ng panganib.